Okay, what's up mga kapitbahay? Welcome back sa Sunday Tech Vlog. Okay, eto mga kapitbahay, pag-uusapan natin ang katanungan ng isa nating subscriber. Okay, ang katanungan po niya is, eto, yan yung katanungan niya. Bakit daw ang mahal ng mga nagre-retailer ng mga internet? Bakit nga ba daw ang mahal ng monthly nila kahit five to twenty Mbps lang, samantala yung sa original I S P, malaking bandwidth pero mura? Okay, so meron kasi yan mga kapitbahay, pagkakaiba. Okay, meron mga dapat i-consider or may mga kinoconsider sila bakit sila ganun kamahal. Kasi usually mga kapitbahay, yung mga ganitong setup, uso to kasi dun sa mga probinsya na malalayo. Like for example, uh, hindi naabot ng mga I S P provider. So ang ginagawa nila, gumagastos talaga sila tapos para makapaglatag ng fiber papunta dun sa bahay nila para makapagbenta sila ng internet. Okay, paano nga ba yun gumagana at saka paano yung setup nila at saka ano yung process, bakit ganun kamahal? Ano yung mga dapat nilang i-consider or ano yung kinoconsider ng mga nagbebenta ng mga internet. I-explain ko sa kanya ng konti, yan yung i-share ko sa inyo ng konti. Ito, hindi ako expert sa pag ganito. Ang ginagawa ko lang naman kasi dito sa business ko is P two P lang. Uh, nagpakabit lang ako ng internet tapos sinishare ko lang internet, pero binibenta ko yung internet pero based lang doon sa internet na kinuha ko sa kanila. Doon kasi sa mga license talaga ng mga uh, retailer ng internet is may mga kinoconsider tayo kaya mahal sila maningil. Okay, so yan yung i-walk through ko or yan yung pag-uusapan natin ng konti para malinawan po yung isa nating tropa na nagtatanong. Okay, let's go! Ayun mga kapitbahay, disclaimer no. So ito mga kapitbahay, hindi ako expert sa ganito. Kung mayroon akong kamalian or mayroon akong maling nasabi, so pwede nyo i-comment down below kung nanonood man kayo na mas magaling kayo sa akin. So nakakatulong po yun. Maraming salamat para ma-correct natin para mas magaling pa, mas gumaling pa tayo. Kaya pwede po kayo mag-comment sa comment section. Okay, so ayun mga kapitbahay, bakit nga ba mahal sila maningil? Bakit nga ba ganun sila kababa pero ganun sila kamahal? Hindi katulad ng mga internet provider na up to three hundred pero same like one thousand four hundred, one thousand five hundred. Doon daw sa kanila one plus na pero two, uh, ten to five M B lang. So sobrang mahal daw. Bakit nga ba? Okay, so may mga kinakonsider kasi yan mga kapitbahay. Like for example, ako, gusto ko magbenta ng internet dito sa lugar namin. So ang gagawin ko niyan mga kapitbahay, syempre, magre-register ako doon sa, uh, kunwari, example, sa P L D T, kukuha ako ng isang lease line. Okay, like kukuha ako ng internet, like for example, mag-a-avail ako ng up to two hundred Mbps. Kapag naka-lease line ka kasi mga kapitbahay, medyo mahal talaga ang monthly nun. Kaya minsan, doon sila bumabawi. Ang ginagawa nila, dinis-, dinidistribute nila na mas mababa tapos tinataasan nila yung price para mabawi nila. Like for example, uh, kumuha ako ng two hundred Mbps na internet doon sa lease line. So, ang monthly ko noon umaabot ng one hundred or fifty K plus, ganon. So, kunwari, sa probinsya ka lang, so kailangan mong bawiin yun. Kaya minsan, yun yung mga dahilan ng mga uh, ibang nagre-retail ng mga internet, nag nagbebenta ng internet dun sa kanilang lugar. Tapos, uh, i-consider mo pa dyan yung mga equipment mo, uh, yung mga fiber mo, yung O N U mo, yung O L T mo, yung mga server mo, at saka yung maintenance mo. Okay, so yun yung kinoconsider nila kaya mahal. So sana uh, maintindihan nyo kaya mahal dahil sa mga kinoconsider na ganun. Kasi pag kumuha ka ng internet, magbebenta ka, kukuha ka pa ng permit na dapat pinapayagan ka ng N T C na pwede ka magbenta ng internet, or kukuha ka pa ng uh, permission dun sa P L D T mismo na pwede mong ibenta yung internet nila, i-resell mo yung internet nila. Kaya may mga babayaran pa po kasi yun. Sobrang uh, mahal nun. Kaya kailangan may budget ka talaga pag gusto mo magtayo ng ganun. So meron din namang iba na colorum, nagpapakabit sila ng higher speed. Like for example, kukuha ako ng internet na up to one hundred Mbps, pero hindi po lease line yun, normal D S L lang. So pwede ko yun ibenta. Yun, nasa ibang tao na rin kasi yun. Minsan, uh, depende yun sa paniningil nila kung mataas talaga sila maningil. Pero yan yung mga usually na binabasihan. Bakit nga ba mahal maningil yung mga nagbebenta ng internet? Okay? Like for example, uh, yung internet ko na StreamTech, nakikikuha lang din naman ng P kay P L D T yan. Nagbabayad din yan kay P L D T monthly. Dahil binibili din nila yung public I P, yung mga I Ps na dinidistribute nila sa client nila. Parang ganun lang din yun. Okay? So, yan yung mga kinoconsider nila mga kapitbahay. Yan yung mga dapat mong isipin bago mo sabihin na bakit mahal sila maningil. Okay? May mga kinoconsider sila. Mahal yung permit, mahal yung monthly, mahal yung maintenance, mahal yung mga devices na dinidistribute nila sa uh, client. Okay? So, kunyari, uh, small, small internet provider ka lang, so kailangan mo talaga bumawi. <laughs> Kaya binabawi nila dun sa singil sa mga subscriber nila. So, ganun lang kasimple mga kapitbahay. Ito mga kapitbahay, quick vlog lang to, no? Kasi hindi naman tayo uh, internet seller. So, ito based on my experience, based lang to dun sa mga nalalaman ko. Okay? So, ang katanungan pa po niya, paano nga ba yung nag-work? Paano nila dinidistribute? Okay? So, siguro kung I T ka, maintindihan mo to. Pero kung hindi ka naman I T, pero familiarize ka lang, parang normal lang. Ito may drawing tayo dito. So, paano nga ba yung nag-work? Ganito lang po yun. Like for example, ito, P L D T. Nag-subscribe ako. Tapos, naka-lease line yan. Tapos, yan. So, ang ginagawa lang ng mga uh, internet provider o yung mga nagre-retail, gumagawa lang sila ng server nila. Gumagawa sila ng P P P O E server nila. Like for example, yung sa akin, parang ganito lang din yung setup. Depende na yung kung paano mo i-distribute through P two P, wifi, or through fiber. Yan.
Yan kasi yung mga uso ngayon sa mga probinsya. F T T, fiber to the home. Ayan. Ito yung G P O N O L T, tapos may mga splitter sila, tapos yan, tapos ito yung mga modem router nyo na nasa bahay nyo, yan dinidistribute. Tapos, dito sa P F Sense, dito lahat nililimit yan. Dito mo nililimit. Kunwari, ito up to twenty M B P S. So, dito yan nakamanage sa server mo, sa P F Sense mo, or sa P P O E server mo, dyan mo siya nililimit. Ayan. Kaya, ang problema kasi dyan, ito mahal. Mahal yung lease line. Like for example, kumuha ka ng one gig, so nasa one hundred K or nasa fifty K pataas yon. So napakamahal nun monthly, kaya kailangan niyang bawiin dito sa mga ganito. Kaya mahal sila maningil. Okay? Sana maintindihan mo or bakit ganun. Kaya kung possible naman na mayroong internet sa inyo, magpakabit ka na lang ng from provider talaga para makamura ka. Ayan. So ganun lang. Itong mga O M U, G P O N, mga mahal kasi yan ng mga device, lalo na itong mga to. Itong O L T, mahal kasi yan. Tapos yung server mo pa, minsan ang ginagamit ng iba, uh, P F Sense, minsan yung iba, UniFi. Pag mga big time ka na talaga na gusto mo talaga may budget ka magbenta ng internet. Minsan yung iba, uh, uso sa mga probinsya yung Microtech, yan yung ginagamit nila. So, pang-manage ng internet. So, dito nila nililimit, parang normal lang. Pag nang nagpakabit ka lang ng internet, pero license ka na pwede ka magbenta. So, ganun lang. Sobrang simple lang mga kapitbahay. How it works, ganun lang. So, sobrang dali. Kapag I T ka, maintindihan mo agad. Sana dun sa tropa nating I T na nagtatanong, maintindihan niya kung paano. Ayan. Yun yung mga i-consider mo, bakit mahal. Okay? So, isang kasagutan lang dyan is bumabawi sila. Kasi nga, mahal yung puhunan talaga nila kapag nagbenta ka ng internet. Kaya, ayun. Minsan, uh, twenty daw, ten M B P S, napakamahal daw. Okay? Kasi nga, doon tayo nagbabase. Monthly, sa server, sa mga devices, mahal. Kaya, binabawi nila doon. Okay? So, ganun lang. So, <laughs> sobrang basic lang nito mga kapitbahay. Ganun lang ang uh, pagbibenta ng internet. Nasa inyo na yon. Uh, kung anong klaseng setup, P two P ba, wireless, or fiber. Ayan. So, maraming salamat. Quick vlog lang to mga kapitbahay kasi sobrang basic uh, explanation lang. Hindi niya, uh, hindi ko kasi ma-explain kasi yung device ko, hindi ko pwedeng galawin. Pero, almost the same lang din yan. Ganun lang din yung how it works. Kung gusto mo talaga ng makakita or gusto mo talaga mag-set up ng internet uh, services uh, seller ka, O, di ba ang gulo ko? Maraming gumagawa niyan sa YouTube, maraming nagsiset up ng ganun. Maraming mga vlogger na nagsiset up, hanapin mo lang. Mga Tagalog po yun, mga Pinoy, yung mga nagbablog sa mga probinsya, kung paano sila nagbebenta ng internet, kung gusto mo gayahin. Pero yung concept nun, ganito lang din yun, napaka-basic lang. Okay? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana may naintindihan kayo or comment down below kung meron kayong mga katanungan para sagutin natin yan. Maraming salamat. God bless and thank you sa support na YouTube channel natin kasi medyo dumadami na tayo. Kaya thank you. Peace and God bless.